So, dito ako ngayon sa Maynila at dito ako ngayon mag-iikot. Tingnan natin ang ganda ng Maynila ngayon. Gawin ko, punta na lang muna ako ng S M Manila. Baka sakali doon hindi ako pagbawalan mag-vlog. <laughs> May tugtog nga lang kasi madaming music. So pagbabawalan tayo sa copyright. Ayan po. Nandito tayo ngayon sa K K K. Dati ang tawag dyan, kain kontra cancer. <laughs> Ayan, halos lahat ng mga uh, tao dito ay mga estudyante. Puro mga estudyante ng Maynila ang nandirito ngayon. Ngayon. <laughs> Actually, galing ako ng Arroceros kanina, kaya lang uh, sinita po tayo kasi bawal doon mag-video. Hindi naman bawal. Kumbaga, kailangan natin magpaalam sa admin bago tayo kumuha ng permiso o permit na kumuha ng video o uh, mag-live doon sa loob ng Arroceros. Napakaluwag po ng ating Maynila. Napakaganda ng Maynila ngayon kung nakikita ninyo, guys. Ako, bakit ba ako nakapayong? <laughs> Wala namang ulan o init. Baba natin yung payong. Ayan. Papuntang, ayan na yung S M Manila. Ayan, papasok tayo dyan ngayon sa loob ng S M Manila. Nandito na tayo sa may an Manila City Hall. At nandito tayo sa Antonio Villegas Street. And halos lahat ng mga pumapasok sa loob ng mall ay mga estudyante.
Kaaga ko, sarado pa yung S M. <laughs> Ang haba na ng pila sa may entrance. Ayan guys.